Hi, maayong gabii. Mga guys, kabalo mo kinsa akong katapad karon. Ako always tagagabii katapad raw. May mga angkan, ang angkan din eh. Angkan. Akong angkan di akong katapad oh. Apply kang Lola day. Apply mo kang Lola day. Mga apo. Muna akong mga apo diri oh. Sa mukha wala, tula. Muna akong mga apo. Kaya akong apo. Muna isa itapan ako. Akong mga apo. Tula, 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 tula. Ang amugira kay mga puro babae.